Kasabay na rin sa naging kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magtipid ng tubig. Nanawagan ang Department of Interior and Local Government sa publiko na magtipid ng tubig, hindi lang ang pamahalaan kundi pati ang publiko.
Ayon sa DILG, dapat pauwiin ang mga empleyado sa takdang oras upang tumalima sa water conservation management measures ng administrasyon.
At nanawagan din ng DILG na gumamit ng recycled water sa mga palikuran para makatipid. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Kung maaari, hindi na dapat mag-overtime at pauwiin sa takdang oras ang mga empleyado ng gobyerno. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos Jr., alas 7 ng gabi dapat ay nakaalis na ng kanilang mga opisina ang mga empleyado na isang hakbang sa pagtitipid sa tubig. Ilan sa mga water conservation management measures ang pagsigurong walang tagas ang mga tubo at ang pagtiyak na may kani-kaniyang metro ng tubig ang mga tanggapan ng gobyerno. Hanggang kaninang alas 3 ng hapon, nasa 185 meters na lang ang taas ng tubig sa Angat Dam, 12% mas mababa kaysa sa normal na 212 meters. Si Nanay Erlinda, umaga pa lang, nag-iimbak na ng tubig sa kaldero at kaserola upang may magamit kapag nawawalan sila ng tubig.
Pag halimbawa po yung ano po na wala kaming <laughs> tubig, talagang nag-iigib po ako. Nag-iigib kami, gaya po kagabi, wala kaming tubig. Nag-igib po ako dito kagabi. Ano na pa, mainit eh, yung pagpapaligo sa mga bata kasi. Gaya niyo, <laughs> mga bata nagliliguan. Sarap na sarap silang maligo. Minsan kasi, minsan lang natulo din ang gripo eh.
At tulad ng panawagan ng gobyerno na magtipid ng tubig, recycled water na rin ang ginagamit nila sa palikuran.
Eh, yung pong pinagpapaliguan ng mga bata, eh, sinasahod ko po yung pambuhos sa CR.
Una nang nag-abiso ang DENR na posible ang water interruption sa Metro Manila kung patuloy na bababa ang tubig sa Angat Dam. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.